Magkamali.
Mawala yung tiwala ng mga taong malapit sa akin.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano ngayon po bibigyan natin ng reaction video dahil most requested po ng ating mga Rochelle fans yung po naging interview ni Kalingap Vincent Callada, no, sa ating love team po na Rochelle, kung saan marami po talagang kinilig mga Kalingap sa kanilang mga question and answers mga Kalingap. Pero gaano nga ba mga Kalingap katotoo ito? Ito napapamalita mga Kalingap na nagkaroon daw po mga Kalingap ng tampuhan si Roel at si Reychelle. At nagkaroon nga po mga Kalingap ng ilang mga pictures kung saan po nakita po si Reychelle na tila ba umiiyak mga Kalingap. Gaano nga ba ito katotoo? Tara panoorin po natin, bigyan natin ng reaction video para malaman po natin ang totoo in 5, 4, 3, 2.
Ano ang kinakatakot mo sa buhay mo?
Yung ano, yung magkamali.
Ah, sige.
Siyempre po baga kapag halimbawa po sa halimbawa merong napangakuan mo tapos hindi mo nagawa, parang hindi na ano na sunod yung gusto.
Oo. Oo. Parang doon ka natatakot.
Parang ano, natatakot po ako.
Pero normally talaga sa isang tao, nagkakamali talaga eh.
Nagkakamali.
Pero doon ka matututo sa pagkakamaling yun.
Opo.
Kaya, di ba? So, ayun naman sa'yo, para sa'yo, bro.
Para sa akin, saan ako? Ano ang kinatakutan ko?
Oo, sa buhay mo.
Siyempre sa buhay ko, ano, yung unang-una doon, no? Mawala yung tiwala ng mga taong malapit sa akin, 'di ba? Kasi kung mawala yung tiwala nila sa akin, nawala na doon yung pagmamahal, nawawala na doon yung kanilang bali yung mga pangako, yung hindi na nila ako mapagkakatiwalaan, di ba?
Oo.
Ang hirap nun ibalik ang tiwala.
Yes, tama.
Kaya gusto ko, kahit paano, andun pa rin yung tiwala, no? Andun pa rin yung pagmamahal. Siyempre, papakita din natin through actions.
Ano ang ayaw mo mawala sa buhay mo?
Siyempre po yung ano, yung pamilya ko.
Pamilya.
Saka yung mga taong nasa paligid ko.
Okay, ikaw bro. Ano ang ayaw mo na mawala sa buhay mo?
Siyempre, yung pamilya ko.
Gaya-gaya.
Tapos yung mga malapit sa buhay ko.
Yun din. Sino ang mga taong mahal mo sa buhay? Yep.
Unang-una doon. <laughs> Kaya na mahal ko sa buhay.
Yeah.
Siyempre, una doon yung pamilya ko, no? Kasi kaya nagsusumikap ako makapagtapos sa pag-aaral kasi mahal ko sila, no?
Para sa kanila. Oo.
Gusto ko ibalik. Hindi naman siya obliged or hindi naman mandatory na kailangan mong magbigay sa pamilya mo.
Ah.
Pero sa pangalan na respeto, no?
Yes.
O utang na loob yung buhay mo sa kanila. Kaya nagi-give back ako sa kanila.
Yes.
Siyempre, yung mga nakikilala ko ngayon, sila talaga yung mga, di ba alam niyo na yun?
Oo.
Oo.
<laughs> Dapat buhay, bukod sa pamilya.
Sige, una yung pamilya ko. Pangalawa doon, yung nagmamahal din sa akin.
Sino?
Di ba? Andun yung mga viewers, supporters. Siyempre.
<laughs> Okay, sige, sige. Naman sa'yo naman, Reychelle. Sino ang mga taong mahal mo sa buhay?
Ano po, pamilya ko.
Pamilya mo?
Tapos yung mga taong nasa paligid ko po. Yung, lalo na yung mga nagmamahal sa akin, nagbibigay advice, at iniisip yung kalagayan, yung kalusugan ko din.
Sino? Gaano kahalaga sa'yo si Roel?
Sobrang halaga.
Sobrang halaga. Paano mo ikukumpara? Sa anong bagay?
Ano po, no, parang sa pamilya ko po.
Wow. Kasi pag pamilya, ibig sabihin, mahal na mahal mo yan eh. Mahalagang mahalaga sa iyo ang pamilya mo.
Ayoko po yung tipong ayoko po na, ano nang, syempre po baga may sinusunod tayo sa pamilya natin na bawal mag-cheat.
Oo. Ah.
Bawal mag ano, bawal mag gawin, bawal mo tong gawin kasi rules to.
Oo.
Parang ayoko pong gawin yun. Ayoko pong magkamali. Tsaka ayoko pong masira yung tiwala nila.
Okay. Bro, sa'yo. Gaano kahalaga sa'yo si Reychelle?
Sobrang malaking halaga talaga, no? Kasi nga, sa dami-dami kong mga nami-met na mga babae, talagang kay Reychelle ako, yung humanga, yung ibang paghanga talaga, yung talagang hindi mo siya hinangaan dahil maganda. Talagang hinangaan ko siya dahil sa kanyang panloob na ugali, di ba?
Ay grabe mga kalingap, hindi ko na makaya mga kalingap yung kilig. Ano, kaya pinutol na po natin yung <laughs> question and answers po ni Kalingap Vincent Callada. Kaya sa mga gusto po mga kalingap makapanood ng full length po ng question and answer po ni Vincent Callada, ay bisitahin po ninyo yung YouTube channel po ni Vincent Callada at supportahan din po natin mga kalingap dahil nandun po sa kanyang YouTube channel yung full length ng kanyang personal interview po sa Maglangga kay Roel and Reychelle Morales mga kalingap. Kasi talagang hindi ko po kinakaya mga kalingap. Bumabalik po mga kalingap yung talagang romantic sweetness po ng love team na Rochelle mga kalingap. Ano kasi talagang naalala ko mga kalingap yung Kalingap serye na kung gaano sila nagpapakilig sa mga viewers ay bumabalik na naman po mga kalingap yung kilig. Ano, at nararamdaman po natin. Naniniwala po kung nararamdaman niyo po mga kalingap. Kaya ano man yung mga kumakalat ng mga balita na nagkaroon daw ng tampuhan, ay kitang-kita naman po natin mga kalingap sa kanilang interview na hindi po sila mga kalingap nagkaroon ng anumang mga tampuhan mga kalingap.
So kung meron man po mga kumakalat mga kalingap na balita po na nagkaroon daw po ng tampuhan si Roel at si Reychelle, ay siguro po ito po yung tinutukoy po mga kalingap ni Roel of Malalag mga kalingap sa kanyang post. Ito, tingnan po natin mga kalingap. Ayan po, yan po yung post mga kalingap ni Roel of Malalag, ano na parang sinarcastic na po nila mga kalingap dahil may mga nagpapakalat nga po na nagkaroon daw po sila ng tampuhan. So ginawan po nila mga kalingap ng parang pictorial na parang nagkaroon nga sila ng tampuhan. Ano, so ito po mga kalingap ay parang sarcastic or parang ginawa na lang nilang mga biro mga kalingap yung mga bali-balita na nagkaroon sila ng tampuhan. So ibig sabihin po, hindi po totoong nagkaroon ng tampuhan si Roel at si Reychelle mga kalingap. Kitang-kita po natin sa mga pictures at sa post po ni Roel na hindi po sila nagkaroon ng tampuhan. So parang ano, nilalaro-laro na lang, ginagawa, dinadaan na lang po nila sa biro yung mga bali-balita mga kalingap na hindi totoo. So yun lamang po mga kalingap. So malinaw na po hindi po nagkaroon ng tampuhan si Roel at si Reychelle. At patuloy po nagiging mas matibay yung kanilang samahan, yung kanilang relasyon. At ayun po mga kalingap, patuloy po natin suportahan ano. At huwag po natin kalimutan palagi mga kalingap na manood ng mga vlogs ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab. At syempre, suportahan din po natin ang love team na Rochelle mga kalingap at si Kalingap Vincent Callada na gumawa po ng interview. So maraming maraming po salamat mga kalingap. Huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa ating video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Kalingap, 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 Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap, dance, dance, dance. Team Kalingap, dance, dance.